And what's up guys? Welcome back na naman sa aking channel. Isa na namang maintenance video ngayong araw ang ating papakita. So ngayon, tayo ay magta-top up ng coolant ng Click one two five o Honda Click one two five, no? So, pero bago muna yon, no, tatanggalin muna natin tong tire hugger, no? So ito yung kadalasan pinapakabit ng mga Click one two five users para maiwasan nila yung masyadong ano, madumi na likod, no? So ayan, tatanggalin lang muna natin yan guys.
A few moments later.
And yun na guys, no? So natanggal na natin yung uh, tire hugger ng Click one two five ng aking asawa, no? So sadly, ito nga yung pina-, ito na nga yung pinangangambahan ko, no? So ayan yung <laughs> ating reserve tank o reserve coolant tank ng Click one two five. At kung, kung, kung makikita nyo, halos wala na, no? So, honestly naman, nung ginaga-, pag ginagamit naman ito ng asawa ko guys, is hindi naman siya nag, um, kukulant temperature check sa system o dun sa panel ng, uh, yan, sa panel ng Click, no? Dahil, uh, ginagamit lang naman to ng aking asawa papunta at pauwi ng school. And yung school naman na pinagtatrabahuan niya is napakalapit. So, five minutes andun ka na sa school, no? So, technically, hindi siya in-, na ilo-long ride, no? Kasi yung, uh, Click, uh, yung Click one two five na ito ay pang service lang ng aking asawa. So, kapag nagra-rides kami, ang ginagamit namin is yung aking sniper, no? So, yun. So, para i-check na rin siguro yung loob na ito, tanggalin na rin natin tong radiator guard, no? So, may tatlong screw yan. So, ayan. Isa, dalawa, asan na yun? Ah, tatlo yun, pangatlo yun sa loob, guys. Hindi ito banda, no? But anyway, so, check na rin natin yung loob ng radiator kung meron pang coolant, no? So, hopefully, sana meron pa, no?
Meanwhile.
At ayun na guys, natanggal na natin yung, uh, radiator cover. Tama ba? Radiator cover, no? So, ito yung radiator ng aking asawa, no? So, ito yung, uh, mismong radiator. So, sa hopefully, sana <laughs> meron pa siyang laman. So, buksan natin. Init pa kasi guys. Okay. So, yun. So, meron pa siyang laman guys. Thank God.
So kaya uh, okay pa yung kanyang gasket, kita nyo naman, no? Ayan. So meron pa, meron pang laman yung ating uh, radiator. So thank <laughs> God. At uh, walang pumutok na gasket, no? Kung uh, login natin, ayan, no? Kita nyo naman. Meron pa. Tuyo lang yung ating uh, reservoir. So yan. Kasi malapit lang naman din kung i-drive ng asawa ko to. Kaya yan, may buti meron pa laman yung radiator mismo, no? So hindi siya natuyo. Kaya rin siguro hindi lumalabas yung um, radiator sensor na umiinit sa panel dahil nga may laman pa naman yung ating radiator. So good. It's a good uh, thing na meron pa laman, no? So alam naman natin kasi guys na si Honda Click one two five ay uh, lamang sa ibang brand pagdating sa one two five c c category dahil nga sa feature na ito, no? So yan, meron siyang radiator. So kahit nga i-long ride natin siya is okay lang. Ang mali, ang mahirap lang kasi dito guys is lalo na doon sa mga laging ginagamit ah, pang araw-araw, pang biyahe or pang service, no? Nalilimutan natin i-check yung ating uh, radiator coolant na reservoir dahil sa mga ganitong hugger, no? Kasi tinatakpan niya ng buo. Kung nakita niyo naman sa unang video, sa una kong pinakita guys, natakpan siya. Yan. So, luckily, four years naman na itong ginagamit and uh, hindi naman ganun ka long ride kung gamitin to, pang service-service lang. Kaya may laman pa yung ating uh, mismo radiator. Yan. So, itong reservoir lang ang reservoir tank lang ang natuyo. Yan. So, the best thing is natripan natin ngayon i-maintenance to, no? At lagyan ng coolant. Para nang sa ganun <laughs> hindi, hindi, mag, hindi pumutok yung gasket, gasket. Kasi kapag natuyo tong uh, coolant sa loob ng radiator guys, much possible puputok yung gasket. At uh, medyo masakit sa ulo yung gastos ba, para maayos, no? Yan, tama-tama lang pala yung ating pangangal-, pangangalikot ngayong araw.
Pwede na!
So, ayan, pag tatanggalin nyo lang tong um, takip na to, no? And ilalagay na natin yung ating coolant. So, ang coolant pala na ating gagamitin is eto guys. So, eto yung ating gagamitin na pan-top up. So, O B Super Coolant Color Blue. So, I think color blue rin naman kasi ang kulay ng uh, stock na coolant ng Click one two five, no? So, first time pa lang naman ito magta-top up, and buti na lang, meron pang coolant yung loob ng radiator. So, ayan, lalagyan na natin. So, paalala lang guys sa mga one two five o Click, Honda Click one two five user. So, ayan, isang ebidensya ang motor ng aking asawa na lagi nyo i-check yung inyong coolant. Siguro kahit mga two months or one month. Depende sa gamit nyo sa usage ng motor, no? Kung hindi ko pa natripan at naku po, natuloy-tuloy ang paggamit, ay baka mauwi ito sa pagputok ng gasket, no? At maghalo na yung coolant tsaka yung oil, engine oil sa loob, no? Mas malaki ang gastos nun. So, yan. Aware na tayo ngayon guys, ha? Sa mga nanonood, no? Lalo-lalo na sa mga Click one two five user kasi si Click one two five lang naman ang merong feature ng ganito na merong radiator. Kasi sa Yamaha, ang kanilang radiator doon, or rather yung motor na merong radiator na automatic is N MAX and Aerox. Pero sa one two five c c category nila is lahat is air-cooled. Yun ang inalamang ni Honda Click one two five, no? So yan, bubuksan na natin yung ating, uh, radiator coolant. By the way, ito nga pala guys ay ready na, no? Ready to use na, hindi na siya premix or rather, ano ba tawag doon, yung hahaluin pa ng distilled water. So ito ay ready to use na, no? Yan, so top up na lang natin. Good thing talaga natripan kong i-maintenance ngayon ng motor ng <laughs> aking asawa. Dahil kung hindi, tapos ang tapos ang maliligayang araw ng paggamit.
Gago!
Yan, so lalagyan lang natin yung reservoir tank. Medyo mahirap lang guys kasi wala tayong embudo. Oop, yan guys, nakita nyo, nare-refill na, di ba? So, so yan, unang buhos pa lang naman guys, ayan, nakita nyo. Meron na agad, so pumasok na siya agad. I think pwede na yan guys, meron naman palatandaan. Ayan o. So mga konti pa. Konting ano pa. So sa mga Click one two five user, be aware na kayo. Aware na dapat kayo na laging i-check monthly ang inyong mga radiator coolant, no? Para hindi mauwi sa pagputok ng head gasket at iba pang part sa loob ng coolant.
Yan, may natagas sa unti. Ah, pwede na yan. Ito naman kasi ang guide upper. Medyo lagpas-lagpas na nga tayo eh. So, ayan. So, ganun lang ang pag-top up. At uh, ayan, kita nyo naman guys, may mga lupa-lupa pa. Huhugasan ko muna to guys. Uh, one thing na disadvantage din pala ng paggamit ng tire hugger is naiipon pala yung lupa dito guys. So, buti na lang, bago, bago ko videohan to guys, is naglinis kami ng motor, no? So, medyo nawala-wala yung dumi. But anyways, hugasan ko muna to guys.
One eternity later.
Ayun na yun na guys, no? So, nalinisan ko na yung cap ng coolant reservoir tank ng Click one two five ng asawa ko, no? So, ganun lang kadali ang pag-top up ng coolant. Yan. So, make sure na lang na, na ibalik nyo ng ayos. Kasi baka pasukan din ng tubig, no? Yan. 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 So guys, lesson learned sa mga, lalong-lalo na sa mga user ng Click one two five. No? Mapa version one, two, three, always check your coolant reservoir tank. Kung ayaw nyong mapagastos ng mahal, buti na lang. At yung motor ng aking asawa ay ginagamit pang, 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 pampasok lang, no? Pampasok lang sa school. So, hindi namin ito nilo-long ride. Yan. So, kung natuwa kayo sa video ko, no, please like, share, and subscribe to my channel. At pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayo updated sa susunod na videos.